Hello guys! Ito ang kwento ko ngayon. Nung isang araw, may dala ang kapatid ko na halos 2 kilong balinghoy or kasaba. Tapos naisipan ng mami na gawin na lang itong suman na balinghoy. Ganito pala yun gawin. Pagkatapos kudkurin yung balinghoy, nilagyan ng mami ng asin at katamtamang dami ng brown sugar kasi hindi pwedeng mapatamis kasi may diabetes siya. Tapos nilagyan niya din ng Coco Mama na gata kasi wala kaming fresh gata kasi malakas ang ulan, walang makukuhanan. At huli niyang nilagay ang vanilla extract. At ako naman ang naglaid ng dahon ng saging dahil ito ang gagamitin niya sa pagbabalot ng balinghoy. At syempre, may isang batang hindi makakatiis. Ay sino pa? Ay di si Aki. Ay di are, wag laang magligalig. Sabi ko'y sige, gumawa ka ng iyo. Ay ayos nga din naman eh, maalam din naman. Sabi ko'y siya, tama na ang isa at magagalit na ang inay. Sa simpleng balinghoy, nagkaroon kami ng panibagong bonding moment bilang pamilya. Sa gitna ng ulan, usok ng nilulutong suman at tawanan sa kusina. Ang sarap lang din sa pakiramdam. Hindi lang ito basta suman, kwento ito ng pagtutulungan, pagmamahal at mga simpleng ligaya sa bahay. Habang kumukulo ang tubig ay naamoy na namin sa buong bahay ang nilulutong sumang balinghoy. At tumikim na din ako agad habang mainit-init pa ito. Simple lang yung lasa, malinamnam, may tamang tamis at may pagka-creamy galing sa gata. Si Aki, syempre, hindi yan papahuli. Sumubok din siyang tumikim nito. Nagustuhan niya din naman ay siya. Hanggang dito na lang ang kwento ko, guys. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Bye bye bye!